Tapos traffic pa oh. Wala, basa to. <laughs> Ang lakas ng ulan dito. Walang natatanging kabiyak ng puso ko, kaya't sa akin ka iniregalo.
A few moments ago.
Ay, lumakas. Check, check, check. Check, check. Okay. Ah. Lumakas. <laughs> Gagi. Akala ko di lalakas eh. Yung lakas ng ulan ngayon. Ayun, ang lakas ng agos ng ano. Akala ko kasi hindi lalakas eh. Hindi pa ako nagkapote kanina eh. Ayun, ang bilis ng alon no. Baha doon, baba agad doon sa may ano. Buti na nakalagpas na tayo. Tapos traffic pa oh. Wala, basa to. <laughs> Ang lakas ng ulan dito. Ay, bilis agad ng agos ng putik. Ang na naman, di ba't kalalabas mo lang kung magsulat ka ng kanta para bang papa. Letra mong bilang. Di pa ako, ano ka mo? Ano walang madaanan ano dito ba? I don't even have my own car. Oh. Wala na ulan. <laughs> Walang nang ulan. Katawan ko ito. Para lang sa akin sa pagkakas na patuloy, walang walang hinto. Ng mga bagong aspalto ngayon ng mga ano no, kalsada kasi uukain lang ng ulan. Ayan o, <laughs> hinuka na. <laughs> Hinuka na ng ulan. <laughs> Hindi mo naman pwede ma-asfalto agad yun kasi umuulan. <laughs> Tiwangwang lang muna, ganun. <laughs> Mga inuka, no? Alam ko, wala pa isang taon yan eh. Kay ba't sa lagay ng Panginoon, akalain mong ipagkaloob niya sa akin ang isa sa kanyang mga anghel para paamuhin ang pagkasupel at inilayo ako sa madilim kahit din ko naman hinihiling. Dumating ang nararapat na mahalin, pagkakataong di ko sasayangin dahil mistulang hulog ka ng langit.
Para sa aking giliw, ang dating gago ay pinagbago mo. Kaya sa iyo lang ibubuhos sa lahat, walang kahati. Hawak mo ang titulo ng puso ko na pag-aari. Asahan mo, ito pangako ko na mananatili ako bilang isa sa iyong bahagi. Ikaw lang ang siyang dahilan kung bakit lumulutang ako ngayon sa kaligayahan. Salamat sa Poong Maykapal. Alam niyo na ikaw ang kailangan ko, girl, ang natatanging kabiyak ng puso ko. Kaya't sa aking kainirgalo, maraming salamat at natagpuan ko na ang babae para sa akin at makapiling ko, makasama ka at makayakap, kasama ka sa aking mga pangarap. Ikaw ang ibig ng pusong makapiling ko.